Bukod pa sa pagiging good looking, aba totoo naman, aba good Samaritan sa mga ibibida natin ngayong umaga dito sa ating kapihan at kwentuhan.
Tunay namang ipinagmamalaki nila ang kanilang lahing Pinoy kahit pa may dugong banyaga sila. Naniniwala raw silang may magagawa sila para maipamalas ang kanilang pusong Pinoy at pagmamahal sa Pilipinas.
Oh, dahil dyan, palakpakan tayo.
Yay! Aha. <laughs> Ang models na ito, aba, eh, artista rin at bida sila sa mga video na sila mismo ang nag-shoot ha. Ang mga istorya sa kanilang videos eh pagtatampok sa mga simpleng trabahong Pinoy.
Aba, ito makakasama natin sila ngayong umaga para naman maikwento sa atin kung paano nagsimula ang gimmick nilang ito.
Ayan.
Ibig sabihin, magkakabarkada itong tatlo.
Oo, kakilala.
Good morning, guys!
<laughs> Dali lang, parang kailangan muna natin ng tissue dito.
Teka muna. <laughs> Teka, nalimutan natin yung tissue dito. Eh, teka, ito talagang ko na, inalam ko na.
Nosebleed.
Eh, talagang tour around the globe ang ating gagawin dito.
<laughs> Oo.
Nasa tabi mo, Tina. Sabi mo siya Charlie, hindi naman ikaw yung taga-MMDA, ano?
Si Charlie. <laughs>
Good morning, Charlie.
Yeah, konti lang. <laughs>
<laughs> Good morning, Charlie.
Nosebleed lang siya.
Yeah, I'm nosebleeding already.
Charlie,
Si Charlie.
Yeah, oo, ako si Charlie.
anong apelyido mo? Baka mas Pinay.
Ang mom niya Pinay.
Oo,
Ang
Tapos ano?
Cebuana.
dad niya English.
Cebuana. O, di ba yung buntag sa inyong tanan, sa mga taga Cebu?
Oo, English.
Ambot. Hindi ko alam.
Hello, yeah, maayong buntag, Cebu. <laughs> Kumusta?
<laughs> Charlie, and then, itong nasa kaliwa ko, si...
Ako si Michael McDonnell, galing sa Bohol at saka Canada.
Sa mga tarsier.
Ayan. Hindi tayo nosebleed sa kanya.
Oo, doon.
Hindi masyado.
<laughs>
And then you?
Hello po, ako po si Daniel Marsh, 22 ako, and galing ako sa Cebu.
Oh. Parang kalibre lang ng barel. <laughs>
<laughs> Cebuana akong mama, pero ano, galing ako sa Ireland also. So half, half, half,
Ah, sa Ireland.
Oh,
Naku,
kalahati lang.
Ireland.
lamig.
Oo, di ba? Sobrang maraming ulan yan.
O, ilang taon ka na rito sa Pilipinas?
Dito, matagal na, 6 years na, di ba?
Ah, 6 years na. Oo nga.
Oh, 6 years na.
Ah.
Tinatanong ko nga eh kung ilang taon ka na.
Parang 6 years.
<laughs>
<laughs> But you know a lot of Filipino words already, no?
Oo, pero ano, mag-practice na lang.
Conversational.
Lahat ang maintindihan namin, pero kung palaging mag-Tagalog, mag-nosebleed kami.
Naintindihan na, oo. Eh di mag-Tagalog tayo mabuti nga kasi kung hindi, eh, baka naman kami
<laughs>
Oo nga, kaysa naman tayo mag-nosebleed, no?
ang mag-nosebleed dito.
Sila na lang.
Di ba? Oo, kayo na lang. Oh, Charlie, ikaw muna. Oo. Ikaw nakakaintindi ka rin talaga ng maraming Tagalog. Hindi ka pwede ibenta, ganun.
Hindi maraming. Konti lang.
Konti lang.
Hindi marami.
Oo, konti lang.
Like ano?
Pero magsalita, mahirap kasi yung sentence construction.
Mahirap.
Construction, sorry.
Ah, okay.
<laughs> It's like Yoda.
Pero
The
Mahirap kasi
kanina,
talking's different.
grammar.
but you speak Bisaya?
Oo.
Jutay lang.
Jutay lang, sige na.
Ajutay.
Jutay, jutay lang.
Oo.
Jutay lang.
Sige, pasagot natin ng Bisaya kay Charlie.
<laughs> Hindi ako marunong magbisaya.
Ah, ambot sa imo.
Ambot.
Ambot, oo.
Ambot, wala ko kabalo.
Pagso, di You understand?
Ay.
Picture, uy!
Oh, yeah.
Teka muna, paano kayo ba yung magkakaibigan, magkakabarkada, kayong tatlo?
Picture, uy! Oo.
Oo.
Paano kayo nagkakita-kita? Galing ka ng UK, ikaw galing ka ng Canada, ikaw Ireland.
Nag-meet kami sa Cebu. Sa
Oo.
Sa Cebu.
Cebu kanina. Kasi,
Anong meron sa Cebu that you were all there?
Kailan? Mm.
ano, vacation ako, pero ano, mas, ako, gusto ko sa Pilipinas, so I said, nakatira na ako dito.
Mm. Mm.
Pero, yeah, so, nag-model kami sa Cebu, and then we just
Model, oh.
No.
met in the same agency, diba?
Mm.
And then we're like, okay, let's go to Manila at different times.
Ah, okay. Oh. Mm.
And then,
Mm.
Dahil sa modeling, nagkilala kaming lahat.
oo.
Oo, so dahil doon sa model.
Oh, sa Cebu.
Ano?
And then pumunta.
Modelo.
Kailan yon? Kailan yon?
That was mga 2010, pumunta kami sa Cebu.
Oh, 2 years ago.
Tagal na.
Oh.
Tagal na. Mm-mm.
Grabe.
Grabe. <laughs> Tapos ngayon, ano yung inyong, ano, parang ano yung, meron kayong binuong, ano, advocacy, ganyan?
Parang ako nawala ng salita. Advocacy or there's something that you do with videos?
Uh-uh. Yeah, you can see that.
Ayan.
We
Ano ba yan? Ano yan?
make YouTube videos right now doing just like regular Filipino work, like selling balot,
Like, ano?
Yeah.
buko juice.
So you sell balut?
Taho.
Mm.
Oo.
Oo.
Yeah.
Nakakumakain ba kayo ng balot?
Okay.
Oo, oh, masarap.
Oo.
Oh, hindi eh. Mukhang hindi eh. Oh.
Ayaw ko. Ayaw ko.
Eh, siya, hindi ko <laughs>
<laughs> Balot. Yung balot. <laughs>
Ay, taga, saan nanggagaling yung mga concept ninyo, yung mga ideas ninyo doon sa ginagawa ninyong advocacy?
Yung concept namin, gusto namin
Mm. To promote, ganon, para
to promote yung Pilipinas.
Promote sa Pilipinas.
Filipino culture.
Hindi yun lang, yung party scene, yung party life sa
Mm-hmm.
Oo.
Pilipinas. Gusto namin yung culture sa Pilipinas, what makes the Philippines what it is.
Mm.
A different side, di ba?
Mm-hmm.
The street level.
Mm-hmm. Ah, okay.
Yeah.
Pero paano kayo nagbebenta? Do you approach vendors on the street and then say, "I'll
Oo.
Oo.
do this for you for a day"?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, kasi, yeah.
Oo, ganun.
Ah.
So, halimbawa, ikaw, ano ginawa mo doon sa, o kunwari, ano mga ginagawa ng Pinoy, nagbebenta ng buko juice, paano mo binenta ang buko?
<laughs>
Paano
How do you,
Ano?
sabi mo?
Sabi niya, jutay lang.
How do we approach?
Jutay.
Usually, if we see the guy selling, we go up to them.
Ano? Mm.
We buy the buko juice, we just drink it, and then we just talking, and then they're usually okay with it, especially buko juice, because he was also a Bisaya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sabihin si Miko, walang problema.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Si Michael.
Yung Buko Juice episode, Bisaya.
Ikaw ba yon? O, sige.
Oh, kasi alam ko magbisaya fluently.
Mm. O, sige, ah. O, sige.
So, Bisaya rin yung vendor.
Ah.
So, nagbisaya lang kami.
Nagbebenta.
It's like, pare, pwede ba kung kami lang magbaligya sa iyong kuan?
Magbenta.
Magbaliga, magbenta.
Magbenta.
Ah, oh, sige.
So, <laughs>
Ah.
<laughs> Siya pa nagtatranslate.
nagkausap lang kaming dalawa. It's like, yeah, okay. It's like, wag ka mag-alala. Kami lang bahala.
Tapos yung the money, you give the vendor after.
Oh, balik.
Oo, ganun. Yeah.
Oo.
Yeah.
Binabayaran nyo.
Ah.
Oo.
O, yung balot, sino nagbenta ng balot?
Kami
Kaming tatlo.
Kayong tatlo.
tatlo, tsaka isang Brian Wilson, isang member sa grupo
Oo.
Mm-mm.
namin.
Oo.
Kasi pito kami, seven.
Ah, pito ba kayo?
Ah, okay.
Mabuti naman, tatlo na lang kayo pumunta, no?
Kayo rin ang cameraman.
Hindi, kaming lahat.
Lahat.
Oo, so...
Lahat kami.
Rotation.
Mag-alternate kami.
Ah,
Okay, oo.
So, mag-practice kami sa
okay.
So, ano yung mga natutunan nyo doon sa mga ginawa ninyo?
filmmaking.
What did we learn?
Oo. Ito ba, ibig sabihin, mas napamahal ba sa inyo ang Pilipinas, ang mga Pinoy, ganon?
What do we learn? Oo. Kasi ano, ang trabaho kami, it's modeling, it's always the high life, diba?
Oo nga, oo.
Pero ano, we rarely, most models rarely get to see the street level and
Yung tinitili-tili.
True.
different areas, Divisoria, and actually get out there and converse with the locals.
Yeah.
And you know, it's good to see the culture, diba? It's really nice.
Oo.
So, yeah, we get to see a side of the Philippines we don't really see normally.
Kayo nag-isip ng concept or someone suggested this to you?
O, meron mga Pinoy, oo.
No, hindi.
Kasi kakaiba na, you know, imported. Mukha kayo imported eh.
Oo.
Tapos nagbebenta kayo ng taho, balut.
Oo, oo.
We came up with the idea
No.
Kayo mismo, walang mga parang Pinoy na kabarkada ninyo.
together, diba?
No, alam mo, maganda,
Ah, wala.
Oo.
cute, na baka cute makita kayo na nagbebenta ng balot, ng buko juice, ganon.
Mm-mm.
No, kaming lahat. Like one at a time, we approach each other, magkausap kami, and then we go, it's like, oh, good. If we do this idea, is it a good idea? It's like, yeah, we'll do it. And then the next bukas, and then it's like, okay, we'll try it. And then that's how we do it.
Kasi ang message that we want to get across is, ang buhay kami, half Filipino, kalahati, like a culture in its own.
Oo, oo.
So we want to express that culture through our eyes, through the camera. So, and then showcase the Philippines and all the happy people and all the awesome people we see every day. Kasi galing dito sa Pilipinas.
Mm-mm.
Ba parang si ano din, no? Si Mikey, no? Ganyan din, no?
Oo. But your relatives abroad, they see these videos that you shoot.
Oo.
At ano sinasabi nila? What did they say?
Oh, artista na kayo.
<laughs> Yeah, they
<laughs> Sikat!
<laughs> Oo.
say we're artistas, but you know, we're not.
Oo, oo.
We'd like to keep it humble lang.
Oh, at
Mm-mm.
Yeah.
yeah, yun ang tatanong ko sana.
Humble.
Because of that video.
Pero mas na-understand nila yung culture natin.
Yeah, oh. Yeah, they appreciate it because we're very proud to be Filipino.
Ano ba yan? Yung video, ano ko?
Mm-mm.
Balot!
Oh yeah, that's
Oh, when
Balot!
Balot.
pagbenta namin yung balot.
Ito, ano ito?
Buko juice.
That's Boko.
Buko
Boko.
Fish, or fish.
Marami ba kayong ano, kinikitang pera?
Yung
Marami? Maraming bumibili?
oh,
Oo.
Oh,
oo.
Kasi ano, some reason, there's sobrang attention to us.
always sold out. <laughs>
They're like, taho, taho, yan. Oh, sige, sige, go, go, go. Yung gwapo, eh, pogi.
Ay, oh. <laughs> Ay, hindi, totoo.
May picture-picture din siguro.
Teka muna. May nag-o-offer ba sa inyo ngayon na mag-artista kayo?
I guess, ano.
Pagbenta namin.
No. Because of this, ano, yung ginawa niyo advocacy, syempre nakikita na kayo sa internet. Uy, pwede ka mag-artista, mga ganon.
Mm-mm.
Action star, ganyan, drama, ano.
Pwede, pero walang Tagalog.
Pwede.
<laughs>
Hindi pwede, walang Tagalog. Ito. Eh, subukan naman natin yung iba pang kasama ng mga good-looking, good Samaritans natin na nasa Barangay Socorro. Tingnan. Oh.
Oo, naku, makakasama natin dyan mula sa Barangay Socorro sina Matt Edwards, kapatid niyang si Henry, Brian Wilson, at Keith Cosido. Good morning, guys!
Good morning, guys. Anong gagawin naman nito mga ito?
Oo nga.
Morning.
Oh, ano, do you speak Filipino?
Hi, good morning. Konti lang.
Jutay din.
Baka hindi sa...
They're not Bisaya, those ones.
<laughs> Bisaya rin. Have you adjusted to the Filipino culture? How long have you been here?
Yeah?
Yeah, we're really adjusted to the culture and the environment. So yeah, it's an experience to live here in the Philippines.
Okay.
How many years have you lived here?
Isang taon lang.
Marunong pala mag-Tagalog eh.
Ay, mabilis pa lang eh.
Ano yung pinakagusto niyo sa mga Pinoy?
Oo.
Itong kayong tatlo, magkakapatid to, no?
Oo.
Ano yung pinakagusto ninyo, pinaka ina-admire ninyo sa mga Pinoy?
Yung Pinoy, sobrang very kind, very warm. All Pinoys that we encounter are very friendly people.
Okay.
And we really enjoy that about the people of the Philippines. And that's a big reason for us to want to live in the Philippines.
British Kapampangan, ha?
Para lang kayo magkakabarkada ngayon. No? Ito naman, na-try niyo na ba yung mga Filipino food? Like balot, adobo, sinigang?
Sinigang. <laughs> May twang na tayo.
<laughs> Ay, kasi naman napapalibutan tayo nito mga accent.
Oo nga. What's your favorite Filipino food?
Pasa mo yung mic. Pasa yung mic. Pass the mic. <laughs> Pass the mic.
Yeah, hello?
Ah, hello?
Yeah.
Oh, yeah.
<laughs>
You right, Ezra?
What's up?
Yeah, our question was, what's your favorite Filipino food?
Oh, my favorite food, Filipino food,
Gising.
chicken adobo.
Ah, chicken adobo.
Pinag-isa.
All the way.
Pinag-isa niya siya.
Oo, gusto ko rin yan. Gusto ko rin yan.
Oo, gusto.
<laughs>
Yung kasama niya, sino yung kasama nitong isa na to? Si, who's the other guy?
Henry.
Brian, Henry.
The one. Yeah, yung naka-green.
Henry, Brian, Matthew.
Okay.
Yung paborito kong food ay pork sinigang. Gusto ko pork sinigang talaga.
Pork sinigang. Ayaw mo ng
Sobrang sarap.
Dapat may sausawan, di ba? Patis.
Oh, <laughs> tsaka patis. Yes, a little bit of patis.
Oo, yung katabi mo. Yan, sino to? Si Matthew.
Matthew.
Oh.
Kahit anong really, lahat ng masarap.
Matthew.
So, kahit anong bibigay sa akin, pwede ako kumain.
Ampalaya.
Oh.
<laughs> Ampalaya. Bibigyan kita.
Oo, nagpunta daw kayo sa Pampanga.
Yes.
And then, ano yung mga tinikman niyo doon, mga exotic
Exotic.
Sorry ba? Hindi ko intindihan.
Exotic food. Ano yung mga na-try ninyo mga exotic food? Kumain kayo ng palaka?
Oh, yung palaka, tapos yung, I think it was a snail. Alam ko snail o Suso or something.
Snow?
Hindi ko alam yung
Snail.
Snail!
Snail.
<laughs> Hindi, pag snow, baka halo-halo eh.
Paki-subtitle nga.
Snail! Okay.
Baka suso.
Suso, oh yun.
Suso.
Saka yung ano, kamaro. The flying, ano, the flying insect.
Oh, marami dyan. Maraming flying insects.
Ano lasa? Ano lasa naman?
<laughs> Hindi masyadong masarap siguro yon. Hindi niya matandaan. What does it mean to be half Pinoy for you guys?
For me, it means a lot. My mum was a very inspirational person, and she taught me a lot of good values. I think I've become the person I am today because my mum was Pinoy, and she brought me up the right way.
Okay. Your mom is a Filipina?
Yes.
Kapampangan?
Kapampangan.
No, my mom's from Cavite.
Oh, Cavite.
Okay.
Saan sa Cavite?
Sa Rosario, Cavite.
Oh, kita mo, ha?
Alam, alam, ha?
Kaprobinsya. Kaprobinsya natin.
Kaprobinsya kita. Okay. Oh. And then yung magkakapatid nga pala kayo, no?
Oo.
Okay, ano gusto niyo mensahe sa mga manonood natin, sa ating mga viewers?
Now.
Okay, go.
So we have
For the viewers.
Yes.
Yo, what's going on, everyone? Thanks for the support. Yeah, peace out.
Maybe you'd like to invite them to watch your videos on YouTube.
Island Media Asia.
Yes, search for our videos on YouTube. The channel is called Island Media Asia. Subscribe to the channel so you can be constantly updated when we upload new videos.
Okay. Uh-huh. Ah, may kasama pang isa.
Ayan, may isa pa.
Yeah, on Facebook.
Si Keys.
Okay.
Ah, si Keys.
Si Kiss. Okay. Kiss?
Keys.
Your mom's Filipino, Keys? Ayun, ay hindi siya man.
Oo.
Hello, hello. How are you doing?
Hello, hello, good morning.
Your mom's Filipino.
Hi.
Is your mom Filipino? Or your dad's Filipino?
Excuse me, what did you say?
Is it... <laughs> Which of your parent is Filipino? Your mom or your dad?
Oh, yeah, my mom is Filipino. She's from Leyte, Ormoc.
Ah, okay.
So, Bisaya.
Bisaya.
Got part Bisaya in me.
Marunong ka magbisaya?
Kasabot ko, gamay lang.
Ayan. Ako hindi ko na naintindihan yun.
Ano yan? Ano yan? Pag konti lang?
Jutay.
Jutay lang?
Jutay lang.
Jutay lang.
Jutay, jutay lang.
Jutay lang. <laughs> The first language I learned in the Philippines is Bisaya. And then, So right now I'm learning Tagalog.
okay.
And so I'm kind of forgetting a little bit of my Bisaya. So that's how it's going for me right now.
Okay. Nako, salamat na lang. Paalam tayo sa ating mga Happy Noise na nasa barangay Kasama rin nila ang mga residente ng Barangay Socorro.
Socorro. Thank you, guys.
Maraming salamat po. Kaway-kaway dyan.
Salamat.
Wave, wave.
Yes.
<laughs> And thank you. Okay, itong ating mga guest dito, Tina. Siguro,
Wala pa bang tumutulong dugo, San?
Ako, ang dami na eh. Wala na.
Tissue.
Mga tissue.
Wala, wala.
Wala. Sige, kunin natin ang final message itong ating mga...
Yeah.
Baka isang araw, mga artista na itong mga to. Action, gusto nyo? Sa
Action.
No Filipino lines.
Oh, hindi pwede. Wala. Kasi di ba marami naman kayo nakikita ng mga ganyan, mga half Pinoy, half Yung mga foreigner na naging successful sa showbiz, di ba?
Oo.
Oo, talaga inaral nila ang
Tsaka may role naman na maibabagay eh sa kanila.
bagay sa inyo.
Dapat hindi lang ang mukha ng pwede mag-artista, dapat marunong magsalita ng Tagalog.
Oo naman. Eh, pero okay na rin kayo mag-Tagalog.
Ah, oo. Pwede namang pag-aralan.
Oo, parang ano naman kayo, nakakaintindi naman kayo and then konting Tagalog is okay.
Hindi sila pwedeng iligaw.
English.
Hindi pwede. <laughs> Yung ibibenta, hindi pa pwede. No?
Oo, hindi pwede.
Okay. Si Charlie, ano gusto mong sabihin sa mga nanonood sa atin?
Charlie?
Just say, yeah, thank you guys for the support. If you'd like to see some of our videos, check it out on YouTube. It's Island Media Asia. And also, if you want to stay connected with us, hit us up on Facebook. It's also Island Media Asia. And just thank you guys for all the support and everything. You guys are amazing.
What about you, guy? <laughs>
<laughs>
<laughs> Bigla nagkatuwang.
Wow.
I like to thank all the fans because it's your support that kind of keeps us going. Your positive feedback that, you know, makes our day. I like, when you guys say, it's like, oh, you guys made our day. But when you say stuff like that, it also makes our day. So thanks for all the support, everybody.
Okay. Maraming na maraming salamat po sa inyong suporta. And we will definitely do our best to show more of the Philippine culture through our YouTube videos and showcase to everyone out there the positivities that's hidden sometimes that you don't always see in the Philippines.
Oo.
So, sige na, watch na watch na tayo.
Sige na.
Watch na watch, yeah, watch over there
Watch na, watch na.
Manood.
anyway, basically.
Panoorin nyo. Panoorin.
Oo.
Panoorin.
Panoorin, panoorin.
Paano rin?
Ayun. Oo, watch.
Ano yun? <laughs>
<laughs> Balikan lang natin yung mga taga-barangay Socorro. Ayan,
Okay, sige.
Oo, para makapagpasalamat tayo.
mag-wave daw sila. Ito,
So,
Ay, ayan.
ay, ito mga ano, totoong Pinoy ito.
Oo, buong-buong Pinoy.
Buo, ito mga taga-barangay Socorro. Naku, maraming salamat po sa mga taga-barangay Socorro.
100%.
Naku, sa araw-araw ho ninyong, alam mo, Tina, mula nung Monday, di ba?
Oo nga.
Doon lagi tayo yung panlasa na masa.
Yes.
Thank you very much ho, sa pag-welcome ninyo sa amin lagi sa Kape at Balita.
<laughs>
Thank you. Ayan, nasa ano yata sila, nasa isang covered court.
Oo.
Kasama pa rin nila yung mga ano natin, hindi naman Phil-Am, eh, no? Iba-iba kasi yung mga nationality, half Pinoy from...
Hindi, oo. Mga half Pinoy. Pero magpapasalamat din tayo sa kanila dahil mas kinikilala nila yung Filipino side eh. At saka pinapakilala nila yung mga Pilipino sa buong mundo.
Oh, yes, oo. Parang mas ina-appreciate. Oo. Oo, malamig ngayon dito sa Pilipinas, ano?
oo. Ah, malamig?
Hindi.
<laughs> So,
Sobrang init.
Naiinit, oo. <laughs>
sigurado ka ba?
Okay. <laughs> Tingnan mo nga, hindi siya nalalamigan.
Oo nga.
Kasi masyado malamig yung pinanggalingan ninyo, eh.
Correct.
No? Puro snow. Nako, thank you very much.